Hello worries ang mga Tarlakenyo sa tuwing may rumaragasa o bumubugsong ulan. Paano kasi ay kasunod nito ang matinding pagbaha, umaapaw ang kalsada lalo na sa MacArthur Highway at matagal bago ito humupa. Walang madaanan ng tubig baha kaya nai-stuck ng matagal. Ngayon, bye-bye na sa baha sa Tarlac City Highway dahil sa ginagawang Urban Drainage Rehabilitation Project ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ito ang kauna-unahan at malakihang flood mitigating project na iibsan ng suliranin sa baha dito sa ating syudad.
Way back uh, twenty twenty po, is nag-start na po si D P W H for the start of the construction of, uh, of flood control structure, which is the urban drainage, which includes the uh, constructions of uh, R C B C uh, and pumping station in order to have the outfall going to the Masalasa Creek po.
Naging posible ito dahil sa masidhing pakikiusap at koordinasyon ni Mayor Cristy Angeles sa tanggapan ng D P W H. Batid ng ina ng lungsod na nakakapagdulot ng malaking problemang pangkabuhayan at pangkalusugan ang pagbaha.
As of now po, nakapag-construct na po tayo ng at least one point one kilometers po ng uh, length, in terms of length po ng uh, uh, urban drainage structures. And then by this uh, twenty twenty-three po, meron po tayo mga ongoing contracts na mag-construct uh, po again ng at least one point one kilometers po. So si city government po is continuous po yung ano niya, uh, effort po niya para mailapit po yung mga continuous funding requirement po ng ating uh, proyekto.
Ginawa rin ang outfall sa Romulo Highway sa Barangay San Roque na lalong makakatulong sa pagkolekta ng tubig. Mag-uumpisa po ito sa Siesta all the way to the Tarlac State University.
Sa pagkikipagtulungan po ni City Mayor, uh, Mayor Cristy Angeles po, re-request po niya yung mga uh, kinakailangan po pong pondo para po matapos po yung proyekto sa gobyerno po.
Bungsod ito ng kanyang pag-aalala sa posibleng kahirapan na idudulot ng pagbaha sa mga Tarlakenyo.
Malaki po yung impact na dulot po ng proyekto, sir. So sa mga base po sa mga respondents natin po dito sa Tarlac City, na-mitigate po or nabawasan po yung pagka-impound ng water dito sa main thoroughfare po ng Tarlac City. So Hindi na, ba, hindi, hindi na po masyado bumabaha. Kung bumabaha man po, ay saglit lang po dahil patuloy, patuloy po yung pagpa-function po ng pumping station para ma, mai-divert po ng, uh, ng agaran po yung pagpapump ng po ng water going to the Masalasa Creek po ng Tarlac City.
Nakahanda ang Tarlac City Government sa pagpigil ng ganitong uri ng mga suliranin. Kung kaya tayo ay patuloy na makakaasa na malapit na ang araw na tayo ay nakangiti at nag-iba na ang takbo ng kwento dito sa Tarlac City. Dahil bye-bye na sa baha, hello na sa ginhawa. Patuloy po tayong magkaisa, bawat oras, sama-sama.